Good morning mga brod! Papunta kami Bataan ngayon. Hahanap kami ng plaka kung meron. <laughs> So, kasama natin si Parin Jeff. Hanap tayo plaka. Plaka hunting. Plaka hunting series.
<laughs> Release na kasi yung new plate niya eh, yung maputi. So, ganun din yung sa akin.
So,
Pero susubukan muna namin kung ano yung sa Bataan, yun ang pinakamalapit.
kaya lang,
Kasi uh, susunod namin sa Dasmariñas.
may <laughs> may kaya lang yun pare. So, dala natin yung bagong plaka, ay yung lumang plaka. Tapos yung mga papeles. On the way tayo Bataan. So, update ko kayo later. So, after more than an hour, nandito na kami sa ba, ano? Balanga District.
Pagkaraan ng tatlong daang metro, kumaliwa, tapos kumanan.
Kakalaman na kung pwede ba talagang kunin. Dito yung L T O? Saan yung kaya, saan kaya pwede magparada?
Kami, as
Doon na sa gitna. Okay. Kukuha ng plaka.
L T O po. Kuko na plaka. As, salamat po.
Ah, sige. Thank you. Ah, love life. Ah, pita. Hindi, yung nasa bahay. Kaya yun, plaka check. Plaka check. Bago yan, boy! O yung sa'yo mamaya pare, subukan natin kung talagang totoo. Pero totoo nga yung sinasabi nila, fifteen minutes lang daw bago makuha.
Uh,
Wala pang fifteen minutes, nakuha ko na.
uh, from Bataan, diretso ng Dasma, District four.
Dasma tayo. Dasma tayo mamaya. So road trip tayo malala with Jepoy the Great.
Okay, back to base, back to base. Uh, pa, isasalpak lang yung plaka na kinuha natin. Syempre, excited tayo. Uh, tapos susunduin lang natin yung mag-ina ni paring Jeff. Sasama sila sa pagpapasyal natin sa Dasmariñas.
Par, dikit na pa kayo. May surprise ako sa'yo, boy. Bagong plaka.
Syempre, salpak agad mga brod. Uh, dahil sa bago yung ating plaka, susubukan natin to. Dadalhin natin si Snow sa Dasmariñas. Siya yung pangkukuha natin ng plaka ni paring Jeff. Uh, proud tayo sa daan, syempre bago ang ating plaka. Wala na tayong kinakakaba na baka mamaya mapansin ng H P G na putol yung plaka natin. Ito legal. Uh, muntik na akong magpagawa pa nung replacement na plaka.
Ay, makasentro.
Uh, kukuha na lang sana ako ng authorization, pero laking pasalamat ko dahil uh, napalitan pa mismo ng L T O yung plaka ko, legal pa siya. So salpak lang natin to mga bro, tapos diretso na tayo papuntang Cavite. Asikasuhin muna natin yung mga papeles ni paring Jeff dito sa may mala- malapit sa atin. Uh, kukuha muna siya ng uh, deed of sale na, na naka-notarize. So tara, uh, let's go.
Ha ha ha. Dana, pati C R B po, tabayo niya naman plaka.
Sana.
Sana, sana. Walang sana, sana dyan. Road test tayo. Road test natin yung bago natin plaka. Tayo, road test natin yung kotse natin, yung bagong plaka. <laughs> Parin Jeff naman kukunin natin. Punta tayong Dasma Cavite. Papagawa muna tayo ng mga papeles na kailangan dito sa Angeles. Then, punta na tayo doon. So, Jepoy, it's your turn. Let's go!
Hindi ka naka-Corolla kung hindi ka use.
Walang yakapal, boy.
Corolla boys, pasok!
<laughs> Jepoy, ikaw naman.
Ayos dyan.
Guanzon Dinmark, window five.
Liston John Joshua, window six na din po.
So yun mga brod, na-release din yung kay parin Jeff. Uh, akala namin hindi siya marirelease kasi tinanungan siya ng uh, updated na O R C R, eh hindi pa nakarehistro yun sa kanya. Dahil kabibili lang kasi nung sasakyan niya. So yun, uh, mission success tayo. Parehas tayong masaya. Uh, akala ko kasi kanina hindi marirelease. So tara, let's go. Uwi na tayo.
Okay. What can you say about your new plate?
<laughs> Pogi.
Ka <laughs> Kinakabahan ako doon, boy!
<laughs> Kala ko di ba release eh.
<laughs> Kada tutunog yung mag magsasabi yung pangalan. Oh. <laughs>
Tinanong kagad, nasan yung ano, updated na O R.
Updated daw na O R C R.
Oh, eh, sinabi ko lang, eh ma'am, eh, ipapare, paparehistro ko na sana eh, kaso may alarma.
<laughs> Nautal-utal pa eh. <laughs>
Mm, so, yun naging basihan namin.
Pero kaya nga tamang-tama yung pinlano natin.
Oh, so yung mga kukuha ng new plate dyan, kahit hindi nyo nadalhin yung sasakyan nyo, hindi nyo bit-bit yung old plate nyo, dalhin nyo lang yung O R C R, I D ng owner, I D ng kasalukuyang may-ari, ayun.
Hmm, dalhin nyo, dalhin nyo lang yung O R C R. Deed of sale.
Deed of sale, naka-close deed dapat, ayan.
Tsaka dapat, Xerox kasi kukunin nila minsan.
Oh, ipa-xerox nyo na lahat kung kailangan nyo. Kasi kukunin nila yung mga original.
Kami tapos na. Medyo nakakakaba lang.
Kami tapos na. <laughs>
Let's go home. Palandalang gaming.
So inabot na kami ng gabi mga brod. Uh, uh, medyo pagod na dito sa lagay na to, pero okay lang kasi masaya naman tayo dahil mission success naman tayo sa maghapon. Uh, at sa mga magtatanong pala kung saan makikita kung available na ba yung new plate nyo, uh, search nyo lang sa Google yung L T O plate replacement and then lalabas na dun yung uh, website.
Bye-bye!
Type mo lang yung plaka mo doon, tapos lilitaw na kung nasan yung new plate mo at kung available na ba. So yun lang. Please like, share, and subscribe. Uh, see you on the next one.